A day in my life as a babaeng walang pahinga. For today nga, ito, naisipan ko na nga ang igala-gala naman itong si CJ para naman makalabas sa kanyang hawla.
Huy!
Ilang araw na rin kasi kaming nasa bahay lang dahil nag-uulan.
La. Din.
Tuwang-tuwa nga ang batang ito. Ang tawag niya nga dito ay SM. Wala pa ngang 1 minute or 2 minutes ay makakarating ka na nga dito mga mi.
Wala. Mi.
Sobrang lapit lang nito sa amin, kaya naman ito for the go.
Go.
Kitang-kita nyo naman yung reaction ni CJ dyan, napakasaya niya.
Bihira.
Bihira ko lang talaga siyang ipasyal sa mga ganito mga mi kapag nga may budget. Bili nga lang ako dyan ng token, 50 pesos, meron na nga siyang 13 pieces na token.
Lang.
Umalis na nga kami dun sa una at dito nga kami nagpunta sa Wonder Park. Mas marami kasi ditong pagpipilian at mae-enjoy talaga ni CJ.
Park.
Ito lang talaga yung pinunta namin, yung maipasyal ko nga itong batang ito.
J.
Alam niyo yun mga mi, nakaka-heal ng childhood yung mga ganitong bagay.
O.
Mga hindi mo naranasan nung bata ka ay gustong gusto mo talagang lahat iparanas sa anak mo.
Yung gay.
Aba syempre. Kung dati lang ay kailangan mo pang maglupasay bago ka nga ibili o hindi ka pa nga ibibili ng iyong motherhood. Sinong relate dyan mga batang 90s? Kaway-kaway! Kinabukasan, ginising ko na nga si CJ para nga mapakain ko na din. Hindi ko nga alam sa batang ito, may pag-ikot-ikot pa nga ng mata.
Hin. Ada.
Adobong sitaw nga ang kanyang ulam dyan, kaya naman ganadong-ganado nga yung bata habang nanunood ng kanyang paboritong Voltes 5. Ang bilis lang talaga ng panahon mga mi. Dati lang talaga ay gumagapang-gapang lang tong batang to. Ngayon nga ay talaga namang nakikipag-argument na sa akin, nakikipagtalo, ganun. Marunong na ang mga tuwira. After nga niyang kumain ay nanghingi naman siya ng milk sa akin.
Aran.
Wala talagang kabusugan itong batang to.
Kin.
Kinagabihan naman mga mi, eto, magluluto nga ako ng aming uulamin. Habang nagluluto ako mga mi ay may sasagutin nga akong comment.
Habang.
May nagtanong kasi sa akin kung malakas nga ba yung ganitong lutuan, induction cooker.
Men.
Si Mami Kat Magpuk nga ang nagtanong kung malakas po ba sa kuryente yung ganyang electric stove.
Her.
And the answer is no for me mga mi.
And. Araw.
Araw-araw ko nga itong ginagamit sa pagluluto mga mi, kaya naman walang palya. Ang bill nga namin ngayon is lang mga mi.
Ya. I.
Ipapakita ko na nga lang sa inyo sa comment section ng aming billing dahil sa online ko nga lang ito nakita at hindi pa nga naibibigay sa amin yung talagang resibo niya.
Nya.
Matagal-tagal ko na nga din itong ginagamit mga mi at less hassle para sa akin kapag nga ito ang gamit.
Nasip.
Subukan ko na rin naman maggasol kaya lang hassle na hassle sa akin lalo na nung tag-ulan ay talaga namang walang nagdi-deliver. May mag-deliver man ay napakatagal.
Ver.
And yun lang muna for today mga mawe.